Amen. <laughs> Glory to God.
Salamat po, salamat, salamat po.
Palakpakan ng Diyos. Amen. Mayap a abak kekongan sa ating mga kapatid sa Pampanga. At ngayon mula naman sa Angono, Rizal, ang ating kapatid, Sister Carmelita Picones. Purihin natin ang Diyos.
Sa pinagpalang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Brother Mike. Magandang hapon po, Sister Belen. Magandang hapon po, Kong Michael, Kong Rene, at kay Sister Cheryl. At sa buong Velarde na po, ipapatotoo ko lang po sa inyo ang nangyari po sa aking buhay. Una po, ako po ay naglilingkod sa St. Clement, Angono, Rizal. Ako po ay matagal na ang coordinator doon. Miski gustong palitan, hindi pa po mapalitan kasi mahirap po daw ang maging coordinator. Amen po ba? At sa buhay natin, pagiging paglilingkod sa ating Panginoon, ang pagiging coordinator, alam naman po ninyo, lagi na po nag-aabono. Pero matuwa po tayo kung sa ating palaging pag-aabono, tayo po naman ay pinagpapala ng Diyos. Amen po ba? At ang lahat po, ang isi-share ko lang po ang nangyari sa aking apo. Last year po, siya po ay lagi nagkakasakit. Ang sabi po ng doktor ay may leukemia. Hindi ko po inangkin yon. Tuwing may provincial meet po tayo, ay namin sa Angono Rizal, ay sa Rizal, isinishare ko po ito na siya po ay pinagaling ng ating Yahweh El Shaddai sapagkat ang Diyos na ating sinasamba sa lugar na ito ay tunay na, tunay na dakilang manggagamot na siya nagpapagaling sa aking apo. Kaya ngayon po, wala na po siyang sakit, wala na po siyang nararamdaman, kundi siya po ay isang malusog na bata at matalinong bata. Ikalawa po, yung aking isang anak naman po, naoperahan po siya sa bato, ay sa apdo. Noong una po, ang sabi ay pwede nang hindi operahan, kukunin ng gamot. Kaya lang po, yung pong bato ay sumabog na sa apdo. So, anong nangyari po, talagang lumatag po sa kanya apdo. Kaya ang sabi ng doktor, hindi na po pwedeng hindi ooperahan. Ang sabi nga po, 160 ang magagastos. Sabi ko, "Lord, alam ko ikaw ang aking God provider. Hindi mo ako pababayaan." Kaya nagsalo po kami, pray over namin, na nawa po ay hipuin ng doktor, bigyan kami ng pinansyal. Praise the Lord, hallelujah. Marami pong tumulong na bumaba ang aming babayaran at bagkus nagbawas pa po sa doktor. Naging 60,000 na lang po. Yung 160, naging 60,000 na lang po sa lahat na aming ginastos sa ospital. At ang ikatlo po, itong aming lupa. May nabili po akong lupa sa Tayuman, 765 square meter. Ito po ay laging panalo sa kaso. Pinapaalis ko po yung nakatira doon. Lagi pong panalo, kaya lang po, pagdating ng dulo, talo. Yung pong papeles na yon ay dinadala ko dito. Na-pre-over ko kay Brother Mike. Inayayapos namin doon sa truck niya, ay sa kanyang sasakyan. Nahagot ko po doon. Lagi pong panalo. Ang problema po, lagi naman lumalaban yung aking kalaban. Ngayon po, itong taon na to, inaangkin ko na matatapos na po ito kahit hindi pa ayos. At inaangkin ko na matatapos na po dahil sila po, ngayon po ay nasa sheriff na. Nawa po, Lord, ang pagtayo ko dito ay tapos na tapos ng ang problema ko sa aking lupa. Praise the Lord! Hallelujah! Maraming maraming salamat po. At isa pa po, yung po sa malaking pagsubok na dumating sa aking buhay. Matagal na po ito. Kami po ay, yung aking asawa po ay kinuha ni Lord sa hindi magandang magandang pagkuha. Noon po, nakaranas kami ng medyo mayaman. Tapos napagkamalan po siyang incheck. So kinuha po siya, kinidnap. Pero sa awa po ng Diyos, yung lahat po na nangyari na yon ay nagkaroon po ng katugunan. Dahil ang sabi nga, huwag tayong gaganti. Ang Diyos ang bahalang gumanti. Kaya ngayon po, sila po ay nandun na nakakulong. At sa awa po ng Diyos, yung pong naiwan na sa aking mga anak na tatlong babae, nakatapos po sila ng isang nurse, isang SRM, at isang tourism. Ngayon po sila po ay may kanya-kanya ng buhay at pinagpapala ng ating Yahweh El Shaddai. Kaya Lord, salamat po. Ang lahat po na papuri pasalamat ay binabalik sa iyo sa pangalan ng Diyos Kristo na aming tagapagligtas. To God be the glory! Hallelujah!
Amen. Purihin ang Diyos. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Ayan. Ang pagiging coordinator ay isang malaking pagpapala po yan. Amen. At mula naman sa Angono Rizal, ang ating kapatid Sister Lourdes Bendijo.
Magandang hapon po sa inyong mga brothers and sisters. Higit sa lahat sa ating dakilang Yahweh El Shaddai, sa Panginoong Hesus, Banal Espiritu, at kay Brother Mike. Lord, naririto na po ako upang i-share ko po ang mga himala at pagpapala na kaloob mo po sa akin. Ako po ay tinawag ng Panginoon sa bansang Hong Kong. Kukunti pa lang ang mga tender noon, wala pa kami sa 20. Ganito ang pagkatawag niya sa akin kasi nung nandoon ako, ako'y busy-busy na kumita ng pera. Ngayon, nagkaroon ako ng kaibigan na naglulo ng passport sa bangko. Ngayon, tanong ko sa kanya kung anong gagawin doon. Sabi niya, ipagpapautang daw niya. So, ang ginawa ko, ginaya ko rin po yun. Pero sabi ko, ang akin ay 10% lang para mababa. Pero purihin ng Diyos, siguro, sabi ng Panginoon, talagang sumusobra na ako. Kaya nagkaroon ako ng customer na nag-a-attend sa El Shaddai. Sabi niya, "Ate, sama ka sa amin at darating si Brother Mike." Sabi ko, "Sino ba yon?" Sabi niya, "Basta sumama ka lang." Kaya ang ginawa ko, mga 1 month na sa kakaakay niya sa akin, lagi niya akong pinipray sa telepono, pinipray over. Ako sabi ko, "O sige, sasama ako pero susunduin mo ako. Marami akong kondisyon." Pagdating ko doon sa gawain, praise the Lord, talagang naramdaman ko ang presensya ng Panginoon. Ako'y nangangilabot po, lalong-lalo na nung wini-welcome ako. So, mula noon, pinakinggan ko ang salita ng Diyos at tumimo nga sa aking puso at isipan. Ngayon, ang ginawa ko, sabi ko, pag aatin ako dyan, hindi, ayaw ko nga doon sa harapan, nakakahiya. Pero yung ayaw ko, iyon ang nangyari. Tuwing ako i-aatin ng gawain, lagi ako nasa harapan. Kaya purihin ng Diyos sa kanyang kabutihan. At pagkatapos noon, sabi ko sa Panginoon, "Lord, ay sinasabuhay ko muna ang pag-iikapo." 2 weeks pa lang ako sa gawain, iikapo na po ako hanggang ngayon, bagamat wala akong hanap buhay, subalit ang Diyos ay napakabuti dahil marami siyang hinihipo na ako'y pagpalain. Kaya hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin ang aking pag-iikapo. Ngayon, nung ako'y umuwi na dito, talagang tuloy-tuloy ang pag-aatin ko, hindi ako uma-absent, lalong-lalo na noong may COVID, bawal ang matanda na napapasukin dito, kundi ay 65 above, hindi napapasukin. Ang ginagawa ko, talagang ako'y nagpupumilit na maka-attend, nagsusombrero ako ng itim para hindi ako halata na ano na matanda na. At ang ginagawa ko yung pinibuild upan, hindi ko nilalagay ang edad. Kaya hanggang ngayon, talagang napakabuti ng Diyos dahil pinapatatag ang aking pananalig at pananampalataya. Kaya Lord, ang paborit parangal ay sa iyo lamang magpakailanman. To God be the highest glory.
<laughs> Hallelujah. Palakpakan natin ang Panginoon. Ayan, nakalusot. <laughs> Tatago ng ng buhok, ano, para hindi mapagkamalan. Sino ba taas ang mga senior?
Kami, senior.
Ay, masarap kasama sa kainan yan. Maraming discount. Ang susunod natin magpapatotoo, galing naman sa Parañaque City, Sister Carmen Mangkikis. Purihin ang Panginoon.
Magandang hapon mga kapatid kay Kristo. Magandang hapon Brother Mike, Sister Belen, Kong Michael, magandang hapon. At sa Velarde family at lalo tigit sa ating Yahweh El Shaddai. Ang isi-share ko lang mga kapatid ay tungkol ito sa aking kapatid na naoperahan dahil nagkaroon ng Bukol sa bituka, naging tagumpay naman ang operasyon. Kaya lang, yung dumi niya dito sa gilid. At 2022, naoperahan siya uli dahil iaayos yung bituka niya. So na naging maayos naman, kaya lang nagkaroon ng problema dahil nagkaroon siya ng ubo doon pa lang sa ospital, sumabog naman ang kanyang bituka. So inoperahan siya uli, o gano'n na gano'n sitwasyon. So gano'n naman, ang maging matagumpay naman siya nakalabas. Nung nakaraang Lunes na emergency yata dahil sumasakit ang kanyang tiyan at nagsusuka, so nakita doon sa CT scan, may barado naman yung bituka niya. So nakaschedule siya na operahan nung March 1, kung hindi mawala ang bituka, adi mawala ang barado. So ang panalangin namin, sabi ko sa mga pamangkin ko, manalangin tayo ng sama-sama dahil napakarami ng sugat ng inyong ina. Sabi ko, walang imposible kay Lord. Tapos nung February 27, nagkaroon kami ng pilgrimage, wala akong ibang hinihingi kay Lord Yahweh Shaddai na wala, hindi maoperahan muli ang aking kapatid. Tunay nga na tinugon ni Lord ang aking kahilingan, aming kahilingan. Nakauwi na ang aking kapatid nung Sabado na operahan siya. Maraming salamat at ganun din yung mga pinansyal na pangangailangan. Ang Yahweh El Shaddai ang tumugon sa lahat ng pangangailangan at nagtagumpay at nakalabas na po ang aking kapatid. Maraming maraming salamat, Panginoon. To God be the glory.
Amen. Glory to God. At ang susunod na magpapatotoo, galing naman sa Paliparan 3, Dasmariñas City, Cavite, Brother John Mark Ramil Dos Luciana. Purihin ang Panginoon.
Nagpapasalamat po ako dahil sa biyayang binigay na katalino po sa akin. Ang ipapashare ko po lang dahil na top 3 po ako sa aming school at 94 average at meron po akong dalawang highest honor, 96 po at 95, kaya nagpapasalamat ako. Tapos yung nasa school po ako na nagpe-pray ako na sabi ko, paano ba to Lord? Di ako makakakuha ng 95. Pero sa pangalawa po, sa 94 in average, nagpasalamat po ako dahil sinali ako doon ni teacher at nagpapasalamat ako sa talino ko na binigay sa akin ni Lord.
Amen. Glory to God. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Kita nyo na, bata pa lang, nagpapasalamat, nagpapatotoo na. Dapat yung mga nanay sila nagpupunta <laughs> para magpatotoo. Taas sa kamay uli mga pinagpala. O, sa susunod na Sabado, kayo naman ang tumayo rito, ha? Sunod na ang aking kapatid mula naman sa San Pedro, Laguna, ang ating kapatid, Sister Noemi Colina. Purihin ang Diyos.
Good afternoon, brothers and sisters. Nagpapatotoo lang po ako. Nagpapasalamat ako nakabalik ako sa Asaret.
Sa Asaret at papasalamat din ako sa Panginoon Diyos. Ang flight ko na sa April po. Tama. To God be the glory.
Amen. Glory to God. Glory to Christ Jesus. At ngayon mula naman sa Santa Ana, Manila, ang ating kapatid, Sister Teresita E. Bedonio. Purihin natin ang Diyos na buhay.
Praise God! Hallelujah! Magandang araw po, Brother Mike, ang iyong family. Lahat po ng iyong family. Magandang hapon po. Nandito na naman po ako, brothers and sisters, para ipagsigawan ko ang kabutihan ng ating Panginoon. Lagi po ako dito, alam ninyo yan, dahil sa anak ko. May breast cancer po, 2024, nabuo ang 8 chemo. Nung December po, dineclare na operasyon. Pero nagantay po ng calling ng doktor. Sabi ko sa anak ko, laban lang anak, kasama natin ang Diyos. Bilang naglilingkod, bilang ina po, minsan nanghihina. Pero nandito ako, lumalakas ako dahil sa Panginoon. Praise God! Nung Martes pa, nandito ako, pag-uwi ko, biglang tumawag ang doktor. Yung anak mo, admit na bukas. Praise God. Bilang ina, magdamag po akong nagpuri sa Panginoon na ang kamay ng doktor na hahawak sa anak ko ay kamay ng Diyos. Praise God. Huwebes po, nandun na po sa operating room. Nandun din po ako nag-aantay sa labas kasi bawal nga ako dahil senior na po ako. Pero ang ginagawa ko sa labas, puri ng puri ng ating Panginoon. Biyernes po, nandun na po at naoperahan na po. Pero nandun pa ho sa operating room. Sabado po, nagdeklara ako, aatin ako sa gawain. Dumaan muna po ako sa PGH. Dala-dala ko ang mga gamit ng anak ko pero nasa operating room na siya. Nakataas ang kamay ko bago ako pumunta rito para magpuri sa Panginoon. Sasayaw ako sa harapan niya. Dineclare po ng anak ko ay nakasalang na. Pag-uwi ko, Lord, maganda ang kalagayan ng anak ko. Praise God! Pag-uwi ko ng Sabado, wala po akong tulog. Wala po, dala ko po ang tatlo niyang anak dahil wala nga magantay. Yung asawa niya po na punta sa Baguio dahil siya po ay kameraman ng mga pelikula. Tinawagan ko ang asawa niya.
Umuwi ka, kailangan ka ng asawa mo kasi bawal nga ako sa ospital. Sabi niya na, hindi ko pwedeng iwanan tong kamera ma. Umuwi ka. Tatlo lang tanong, umuwi ka. Hating gabi, umuwi po. Siya po ang nagbantay sa PGH. Pagdating po ng linggo, nandun na po. Sabi po, kumusta ang anak ko? Hayaan mo na, nanay. Answer prayer ka na. Praise God, hallelujah, nagpupuri ako. Sabi ko, anong oras po lalabas ang anak ko? Antayin mo na. Pero huwag kang mag-alala dahil lahat ng 10 na naopera, ang nanay mo ang pinakamalakas. Praise God, hallelujah, lumuluha ako. Tumudulog ako sa Panginoon. Ang anak ko lalabas na sa lalong madaling panahon na walang problema. Lunes po, lumabas ang anak ko at dinala ko na sa bahay nila. Ngayon po, Martes ulit, iniwan ko ang anak ko kasi wala na rin yung asawa niya, bumalik sa trabaho. Anak, aatin ako dahil ipagsisigawan ko ang katagumpayan ng kahilingan natin sa Panginoon. Kaya Lord, balis ako sa anak ko na nag-declare, walang pasok sa school, walang pasok mga apo ko dahil walang maghatid at sundo. Kalooban ng Panginoon, doon ako sa Ambil pupunta. Kaya Lord, nandito po ako, pinagsisigawan ko, Lord, lahat ng kahilingan ko para sa anak ko, tagumpay ng dahil sa Panginoon. Amen and amen. Lord, salamat po.
Amen. Glory to God. Palakpakan natin ang Panginoon. O, kita nyo na, sa edad niya, nagsumasayaw pa yan sa gawain ni El Shaddai. Sinong gustong sumayaw, taas ang kamay. Ay, nako, mahina. Slow motion pa. Sinong gusto magpuri sa Panginoon, taas ang kamay. O, sa susunod, kayo naman ang tatayo rito para magpatotoo. At ngayon, ang ating kapatid para magbigay ng parangal sa Diyos, mula naman sa Quezon City, ang ating kapatid, Sister Daisy Magallanes.
Magandang hapon po, lalo na kay Yahweh El Shaddai at sa pamilya ni Brother Mike. Narito po ako para pagsigawan sa inyo na ang ating sinasamba ay buhay. Pumasok po sa ospital ang asawa ko December 15. Nasa ICU po siya. Sabi po ng doktor, idadialysis daw po siya. Pumayag po ako, pero kay Yahweh po ako kumapit na yung dialysis na po yun, na emergency lang po. Ngayon po, nasa bahay na po yung asawa ko, malakas na malakas dahil po kay Yahweh El Shaddai. Lagi ko po siyang pinepray over.
Yun man po ay December 15, sabi ko kay Yahweh, ito ang pinakamagandang pamasko mo sa akin. Nasa hospital kami, pero lalabas at buhay ang asawa ko. Ngayon po, malakas na malakas na po siya, nasa bahay, bumabiyahe na po ng motor. Pangalawa po, yung anak ko na merong mild stroke po kasi may diabetes po. Pero ngayon po, magaling na po siya. Nakakalakad na po siya, nakakapagsalita na po siya gawa ni Yahweh El Shaddai. Ganon din po yung apo ko na may psoriasis. Nilabasan ng psoriasis sa mga balat. Ngayon po, peklat na lang po. Kaya maraming maraming salamat, Yahweh El Shaddai. To God be the glory. Amen.
Amen. Glory to God. Glory to Christ Jesus. Taas ang kamay ng mga nagsasalita mag-isa. <laughs> Naranasan niyo magsalita mag-isa? <laughs> Magkakamalan tayong baliw eh. Pero yung sa totoo lang, hindi naman yung sarili natin kinakausap natin, yung Diyos na kasama natin palagi. Amen? Handa ba kayong sumamba sa Diyos? Sinong handang magpuri sa Panginoon? Taas ang kamay. Sabi mo sa kapatid, handa ka bang magpuri sa Panginoon? O, tumayo na tayo. At muli palakpakan natin ating dakilang Yahweh El Shaddai. At ngayon para tayo samahan sa pagpupuri at pagsamba sa ating dakilang Yahweh El Shaddai, ang ating mga kapatid, ang mga frontliner, ang El Shaddai Gospel Music Ministry.
Praise the Lord. Hallelujah.